Pagkatapos ng tatlong World Championship, tatlong Gold Medal, dalawang MSC Championship, isang National Team World Championship. Tapos na ang Philippine era, eh parang nakakalimutan na nila Sige, sa serye na ito, ituturo ko sa inyo ang mga strategiya na nagpatunay na Pinas lang malakas. Ito ang ating Philippine Meta. Ako po si Renmar Raptors Santa Cruz at ngayong araw pag-aaralan natin kung paano pinatunayan ng Blacklist International na ang UBE o Ultimate Bonding Experience ay isang mga pinakamalakas na strategiya na pwede mo sa ating paboritong laro, Mobile Legends Bang Bang! Ang Ube Strat ay isang in-game tactic kung saan ang buong team ay nagsasama-sama para ipanalo ang mga team fights, objective taking at panggugulo sa mga lanes habang sinusuportahan ng mga high damage heroes at maaasahang support heroes mula sa backline. Isa itong strategy na madalas gumagamit ng mga utility junglers kasabay ng mga support heroes na may kakayahang mag-heal o buff ng kanyang mga kakampi hindi tulad ng mga traditional na tank heroes na tumatangke lamang ng damage mula sa mga kalaban. Kaya gana dito si Minotore, kaya niya tumangke, kaya niya magset, kaya rin niya magheal. Maaari nang simulan ang ube strat as early as possible. Kapag nakuha mo na at ang inyong teammates ang kanika nilang ultimate skills o di naman kaya kung may available na strategic objective sa map, maaari nang magsama-sama para ipanalo ang mga team fights. Sa umpisa, ang mga marksman o gold laner heroes ay kadalasang binabantayan ng roamer at sumasama lamang sa team fights kung may sapat na itong mga items at damage lalo na sa mid to late game. Ang strat na ito ay may kakayahang i ang mga skills ng kalaban at i-sustain ang kanilang damage hanggang sa mawalan na ang enemy team ng kakayahan na makalaban sa mga team fights. Ang mga high sustained heroes sa frontline at support ang dapat humaharap sa kalaban habang ang mga damage dealers tulad ng marksmen at mages ay dapat mahusay na nakapuesto sa mga clash para parusahan ang anumang errors at maling positioning ng mga kalaban. Samantala, dapat tandaan na crucial ang draft pick phase pagdating sa strat na ito para matiyak na maging epektibo ang lineup ng inyong team. Mga heroes katulad ni Rafaela, Diggy, Faramis, Floren, at Estes ang ilan sa pinaka-epektibong support heroes para magtagumpay ang strategy na ito. Habang sila Balmond, Aldous Barats at Fred rin naman ang pinakamadalas gamiting jungler heroes ng Blacklist International dahil sa sustainability at kakayahan nitong kunin ang mga big objectives sa gitna ng mga laban. Pero dati, nakita na rin natin madalas gamitin ng Blacklist ang Yi Sun Shin at Granger sa Ubi Strat. At alam niyo na ano ang nangyari dahil sa effectivity ng ganitong playstyle nakuha ng Blacklist International ang tatlong MPLPH title at siyempre ang M3 World Championship title noong 2021. Patuloy na namamayagpag ang strat na ito at sa katunayan ay inadopt na rin ito ng ibang MPL regions and MLBB esports leagues around the world. At ngayon may konting idea na tayo kung paano gamitin ang UBE strategy ng Blacklist International. Umaasa kami na ma-improve nyo pa lalo ang inyong playstyle at makakadominate na kayo sa inyong rank games. Huwag na huwag nyo kalimutan, practice at in-game communication ang mga susi para maipatupad nyo ang inyong playstyle. Pero ang tanong, ang Pinoy meta ba na ito ay muling madodominate ang MPL Philippines Season 12 at paparating na M5 World Championship? Yan ang dapat nating abangan. Kaya naman sana may intatutunan kayo sa video na ito. At kung mayroon kayong tanong, dagdag o mga suggestion para paunla rin ang strat na ito, i-comment nyo lang ito sa baba. Magkita-kita tayo muli dito sa loob ng Land of Dawn. Maging laging updated at follow nyo kami sa aming mga social media platforms sa YouTube, Facebook, TikTok, Instagram at ang official website ng MPL Philippines Season 12. At tandaan nyo, sa mundo ng Mobile Legends, kung may alam ka, tiyak na mas malakas ka, kaya ano pa ang inihintay mo? Laban na!